Magandang umaga! Ako si Teacher Riza, ang guro niyo ngayong araw na ito. Halina, samahan niyo ako sa ating kwentuhan. Bago natin simulan ang ating kwentuhan, alamin muna natin ang mga salitang ito. Nagpapadyak, nag-iiling.
Ang unang salita ay nagpapadyak. Si Ana ay nagpapadyak dahil nasira ang kanyang manika. Ang salitang nagpapadyak ay kilos na nagsasabi na hindi nagustuhan ang nangyari. Gayanin nga natin si Ana. Nagpapadyak. Kayo nga. Mahusay. Nagpapadyak. Ulitin nga natin. Nagpapadyak. Ang ikalawang salita ay nag-iiling. Si Ben ay nag-iiling dahil naiwan ang kanyang bag. Ang salitang nag-iiling ay kilos na nagsasabi na hindi mo nagawa o nagustuhan. Gayanin nga natin si Ben. Nag-iiling. Kayo nga. Magaling! Ulitin nga natin. Nag-iiling.
Halina at samahan niyo akong umawit.
Maupo at maghanda, oras na ng kwentuhan. Ang tenga at ang mata ay ating buksan.
Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, handa na akong makinig. Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, handa na akong makinig.
Nililinis niyo ba ang inyong mukha? Talaga? Sa ating kwento, malalaman ninyo ang mangyayari kapag di ninyo nililinis ang inyong mukha. Makinig ng mabuti.
Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Mukha ni Bitoy, hango sa Integrated Core Curriculum, The K-12 Way, page 288. Ang Mukha ni Bitoy. Umaga na, gising na si Bitoy. Ngunit bakit ganito? Wala siyang makita, wala siyang marinig. Hindi niya naririnig ang tunog ng orasan. Wala siyang maamoy. Hindi niya naamoy ang masarap na luto ni nanay. Gusto niyang magsalita, ngunit hindi niya magawa.
Hinawakan niya ang kanyang muka. Nagpapadyak siya at nag-iiling. Nasaan ang mga mata ko? Nasaan ang mga tenga ko? Nasaan ang ilong ko? Nasaan ang bibig ko?
Naririto kami! Hindi mo kasi kami nililinis. Pinababayaan mo kami.
Mula ngayon, di ko na kayo pababayaan. Lilinisin ko na kayo. Nagsibalikan sa mukha ni Bitoy ang kanyang dalawang mata, dalawang tenga, ilong at bibig. Tuwang-tuwa si Bitoy nang humarap sa salamin.
Nakinig ba kayo ng maayos sa ating kwento? May inihanda ako sa inyong mga katanungan. Unang katanungan, ano ang nangyari kay Bitoy? Magaling! Ang nangyari kay Bitoy ay nawala ang mga bahagi ng kanyang mukha. Pangalawang katanungan, ano-anong mga bahagi ng mukha ang nawala kay Bitoy? Tama! Ang mga bahagi ng mukha na nawala ni Bitoy ay ang kanyang mata, ilong, bibig, at tenga. Pangatlong katanungan, ano ang naramdaman ni Bitoy? Magaling! Ang naramdaman ni Bitoy ay siya'y nag-alala dahil nawala ang mga bahagi ng kanyang mukha. Pang-apat na katanungan, bakit kaya umalis ang mga bahagi ng katawan ni Bitoy? Magaling! Umalis ang mga bahagi ng katawan ni Bitoy dahil hindi niya ito nililinis. Ikalimang katanungan, ano ang ipinangako ni Bitoy sa mga bahagi ng kanyang katawan? Magaling! Ang ipinangako ni Bitoy ay lilinisin na niya ang kanyang mga bahagi ng mukha. Kayo mga bata, nililinis niyo ba ang inyong mga mukha?
Opo!
Magaling! Uugaliin natin na linisin ang ating mga mukha upang ito ay maging malinis at maganda. Alam mga bata, ako muli si Teacher Riza ang nagsasabing ugaliin ang paglilinis ng mukha. Bye!
Maghanda-handa, tayo'y uuwi na. Bukas na muli tayo'y magkikita.